Isang kakaibang tanawin ang nasaksihan ng libu-libong tao sa St. Peter's Square matapos ang libing ni Pope Francis. Biglang lumipad ang daan-daang ibon sa Vatican. Walang nagplano, walang nag-utos. Sabay-sabay silang lumipad. Tila ba may ipinapaabot na mensahe mula sa langit. Marami ang nagsabing himala ito. Anghel ang mga ito. Kaluluwa ng Santo Papa na inihatid sa langit. Pero teka lang, ano ba talaga ang totoo? Si Pope Francis ay pumanaw noong April 21, 2025. Ang balitang ito ay mabilis na kumalat at nagdulot ng matinding lungkot sa buong mundo, lalo na sa mahigit 1 bilyong Katoliko. Siya ang naging mukha ng simbahang Katolika sa loob ng mahigit isang dekada. Isang leader na hindi lang relihiyoso, kundi makatao, mapagpakumbaba at malapit sa masa. Pagkatapos ng kanyang pagpanaw, sinimulan agad ang mga tradisyonal na seremonya ng Vatican. Sa loob ng ilang araw, binigyang pagkakataon ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo na makapagbigay galang. Daan-daang libo ang dumayo sa St. Peter's Basilica para masilayan ang kanyang labi, para magdasal at para magpaabot ng kanilang pasasalamat sa kanyang paglilingkod. Noong April 26, ginanap ang kanyang libing sa St. Peter's Square. Napuno ang buong lugar ng mga pinuno ng iba't ibang bansa, mga obispo at pare at karaniwang mamamayan. Lahat ay tahimik, mapagpakumbaba at emotional. Maririnig mo ang sabayang pagdarasal, ang pagkumpas ng mga rosaryo, at ang pagluha ng mga taong tunay na naapektuhan ng kanyang buhay at mga turo. Simple ngunit napakabigat ng damdamin sa hangin. Sa bawat salita ng misa, sa bawat huling dasal, naroon ang pakiramdam na isang dakilang leader ang pinapaalam ng buong mundo. Habang unti-unting nilalapag ang kanyang labi sa huling hantungan, may kakaibang katahimikan at pagninilay sa puso ng bawat isa. At doon nga, sa kalagitnaan ng katahimikan, biglang may nangyaring hindi inaasahan. Matapos ang libing ni Pope Francis, isang video ang biglang kumalat sa social media. Kitang-kita rito ang napakaraming puting ibon, sabay-sabay na lumilipad sa himpapawid ng Vatican, paikot-ikot sa kalangitan ng St. Peter's Square, parang eksenang hango sa pelikula. Tahimik ang paligid, solemn ng atmosphere, at bigla, daang-daang ibon ang lumitaw. Walang ingay, walang warning, parang lumipad sila mula kung saan para lang sumabay sa huling paalam. Mabilis naging viral ang video. Umabot ito sa daan-daang libong shares at milyon-milyong views. Iba-iba ang naging reaksyon ng mga tao. May mga naiyak, may kinilabutan, at may mga nagsabing ito raw ay malinaw na tanda mula sa langit. Ang mismong eksena ay naging emotional para sa marami, lalo na't kasunod ito ng isang makasaysayang libing. Hindi ito basta-bastang footage para sa mga netizens. Para sa kanila, may lalim, may kahulugan, at may misteryo ang nangyari. Nagmistulang konektado ang paglipad ng mga ibon sa katahimikan at kabanalan ng sandali. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit marami ang tumawag dito ng himala o espiritual na mensahe na hindi raw aksidente.
Pero habang mas dumami ang views, mas dumami rin ang tanong. Totoo ba ang video? Saan ito galing? Sino ang unang nag-upload? At higit sa lahat, natural ba ang nangyari? O may mas malalim na paliwanag dito? Ngunit sa kabila ng mga emotional na reaksyon, napakahalaga na magkaroon tayo ng tamang pag-unawa bago natin agad tanggapin ang anumang pinapakita sa viral na video. Ang unang tanong na pumapasok sa isipan natin, tunay ba talaga itong himala? Sa panahon ngayon, mabilis kumalat ang mga impormasyon. Hindi lang ang mga totoo, kundi pati na rin ang mga hindi kumpirmadong balita. Kaya't napakahalaga ng pagsusuri. Ayon sa mga eksperto, totoo ang video ng mga ibon na lumilipad sa St. Peter's Square matapos ang libing. Subalit, may mga maling interpretasyon na ipinakalat kasama ng video. Una sa lahat, walang anumang opisyal na pahayag mula sa Vatican na nagsasabing ang mga ibon ay may espesyal na kahulugan o may kinalaman sa pagpanaw ni Pope Francis. Ang mga nagsabing ito ay isang divine sign o isang espiritual na mensahe mula sa langit ay mga pansariling opinyon lamang. Ang ganitong mga claims ay mabilis kumalat online dahil sa emotional connection ng mga tao kay Pope Francis. Ang natural na reaksyon ng marami ay maghanap ng kahulugan sa isang mahalagang kaganapan. Ang mga kalapate at ibong puti ay hindi bago sa simbahan. Kadalasan, ang mga ito ay simbolo ng kapayapaan at Espiritu Santo. Kaya hindi nakapagtataka na ang mga tao ay maghanap ng mga simbolo ng divinity o kahalagahan sa mga ibon na lumipad. Ngunit kung titignan natin ng mas malalim, ang mga kalapati ay hindi eksklusibo sa simbahan. Natural lamang na makakita tayo ng mga ibon sa mga lugar na merong maraming tao o sa mga open spaces tulad ng Vatican. Ang isa pang mahalagang bagay na dapat tandaan ay ang kamay ng technology sa pagkakalat ng mga ganitong video. Hindi maiiwasan na may mga tao na magsusulat ng mga sensational na caption upang mapukaw ang emosyon ng mga manonood. Halimbawa, ang mga caption na tulad ng "Himala mula sa langit" o "Ang mga anghel ng Pope Francis" ay kadalasang ginagamit upang palakasin ang epekto ng video at mas mapalaganap ito. Sa madaling salita, ang mga ibon na lumipad sa video ay isang natural na pangyayari na nangyari sa isang partikular na pagkakataon. Ngunit hindi nangangahulugang merong espesyal na kahulugan ang kanilang paglipad sa konteksto ng pagkamatay ni Pope Francis. Kaya't sa susunod na makita mo ang mga ganitong viral na video, maglaan ka ng oras upang suriin ang mga detalye at huwag basta maniwala sa mga sensational claims na walang basihan. Para maintindihan kung bakit napakaraming tao ang agad na nagbigay ng malalim na kahulugan sa mga puting ibon na lumipad sa langit ng Vatican, kailangan nating balikan ang kasaysayan at simbolismo ng mga ibon, lalo na mga puting kalapate sa pananampalatayang Kristiyano. Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga puting ibon ay nauugnay na sa mga ideya ng kapayapaan, kabanalan at espiritu. Hindi lang ito basta hayop, kundi simbolo. At kapag may ganitong eksena, lalo na sa gitna ng isang sagradong okasyon tulad ng libing ng isang Santo Papa, natural lang sa maraming Katoliko ang makaramdam ng something deeper.
Ang kultura ng pananampalataya, lalo na sa mga Katolikong bansa, ay malapit sa mga simbolo. Para sa maraming mananampalataya, hindi lahat ng nangyayari sa paligid ay basta aksidente lang. Ang mga simpleng tanawin sa kalikasan ay pwedeng ituring na pahiwatig o mensahe. Kaya naman, kahit walang sinabing kahit ano ang Vatican tungkol sa mga ibon, marami pa rin tumanggap sa pangyayaring ito bilang isang sagradong sandali. Nakatatak na sa isip ng mga tao na kapag may puting ibon, lalo na sa ganitong mga pagkakataon, may dalang kahulugan. Hindi ito basta wildlife event lang para sa kanila. Sa mata ng isang taong nagdadalamhati, naghanap ng pag-asa o nagdarasal ng tahimik na paalam, ang paglipad ng mga ibon ay tila pag-akyat ng kaluluwa o pagtanggap ng langit sa isang mahalagang tao. At doon nagsisimula ang collective interpretation. Kahit walang kumpirmasyon, kahit walang paliwanag, ang mga damdamin ng milyon-milyong nanonood ay kusang bumuo ng isang kwento. Isang kwentong emotional, malalim at makapangyarihan, kahit hindi ito eksaktong base sa katotohanan. Pero bakit nga ba ganito kabilis kumalat ang video ng mga ibon sa Vatican? Ano ang dahilan kung bakit daan-daang libo o kahit milyon ang agad na naniwala na isa itong himala o espiritual na senyales? Una sa lahat, may malalim na emosyon ang mga tao sa ganitong uri ng balita. Isang mahalagang relihiyosong pinuno ang pumanaw. Sa gitna ng lungkot, paghanga at pagninilay, natural na hinahanap ng mga tao ang mga simbolo o palatandaan, mga bagay na maaaring magbigay ng kahulugan sa kanilang nararamdaman. Kaya kahit simpleng eksena ng mga ibon, kapag sakto ang timing, nagiging malalim sa mata ng nanonood. Ikalawa, ang utak natin ay may likas na ugali na maghanap ng koneksyon. Kapag may dalawang magkasunod na pangyayari, halimbawa, libing ng Santo Papa, tapos may biglaang paglipad ng mga ibon, madali tayong maakit sa ideya na magkaugnay ito. Kahit walang direktang ebidensya, parang may kwento na agad sa isip natin. Ikatlo, malakas talaga ang kapangyarihan ng social media. Sa loob lang ng ilang minuto o oras, ang isang video na emotional, misteryoso o kakaiba ay maaaring umabot sa buong mundo. At kapag nadala na ng emosyon ng mga tao, madalas hindi na sila magche-check ng facts. Ang importante sa kanila ay yung naramdaman nila, hindi kung ito ba'y totoo o hindi. At huli, may bahagi rin ito ng pag-asa. Sa panahon ng kalungkutan o krisis, kahit ang pinakasimpleng tanawin ay nagiging simbolo ng pag-asa. Ang mga ibon sa langit ay parang paalala sa marami na kahit sa dulo ng lahat, may kapayapaan, may pag-asa, may posibilidad ng milagro. Hindi natin kailangang makita ng milagro para maniwala. Ang tunay na alaala ni Pope Francis ay makikita sa kanyang mga ginawa: malasakit sa mahihirap, pagyakap sa mga marginalized, at panawagan ng kapayapaan. Kung may mensahe man ang mga ibon sa langit, ito ay ang paalala, ipagpatuloy ang iniwang halimbawa ni Pope Francis. Sa huli, totoo man o hindi ang sign na nakita natin sa kalangitan, ang mas mahalaga ay ang mensahe ng buhay ni Pope Francis, ang pagiging mapagkumbaba, ang malasakit sa kapwa, at ang panawagan sa kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ng mundo.
Ang mga ibon ay lilipad at lilipad. Pero ang tanong, tayo ba bilang tao ay lilipad din patungo sa kabutihan? Kung nakaabot ka sa parteng ito, ibig sabihin may pakialam ka sa katotohanan at sa pananampalataya. Kaya huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan mong interesado sa mga ganitong usapin, at subscribe kung gusto mo pa ng mas malalim, totoo at mapagkumbabang kwento gaya nito.